Kumusta mahal na mga mangangalakal? Ang serbisyong analytical ay online GURU Markets. Magsimula tayo sa summary data ng kumpanya. Kung kinakailangan, maaari mo itong i-pause. Iminumungkahi namin na tingnan mo ang bawat indicator ng korporasyong pinag-aralan ng detalyado. Ngayon ihambing natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Starbucks Corp, ticker, SIHIRA. Ang pagsusuring ito ay batay sa data mula noong Hulyo 31, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU Markets, kumpanya Starbucks Corporation nabibilang sa subkategory Public Catering, 54 na kumpanya ang nakikibahagi sa pagsusuri. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan ay ang mga sumusunod, 2.5 sa 1 0 puntos. Ang average na score para sa subkategory ay 2.4 puntos. Malawak ang pagtingin sa loob ng US stock market sa kabuuan. Nakikita natin na ang average na resulta para sa US stock market sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa marka ng kumpanya na 2.5 Starbucks Corp. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng isang kumpanya Starbucks Corp at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na over 12 months ang shares ng kumpanya Starbucks Corp nagpakita ng dynamics na 25.3%. Laban sa dynamics ng presyo para sa subkategory na 23.5%. Market capitalization ng kumpanya Starbucks Corporation nagkakahalaga ng 105.42 bilyong dolyar. At ang market capitalization ng subkategory ay US dollars 639 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay US dollars 7.62 bilyon. Ang capitalization ng libro ng subkategory ay US dollars 34 bilyon. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga bahagi ng merkado at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Starbucks Corporation sa subkategory sa kaso ng pagtatasa ng capitalization ng stock market ay 16.498%. Ang book value ay negatibo 22.662%. Pagsusuri ng market share ng kumpanya at halaga ng libro sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Walang utang ang kumpanyang sinusuri. Rating ng utang ng kumpanya, napakahusay, 2 puntos. Ang market value ng kumpanya sa ratio ng kita ay 40. Ang average para sa subkategory ay 32.8. Pagsusuri ng market value to profit ratio kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 points.
Ang tubo sa huling 12 buwan ay US dollars 2,633 milyon. Ang inaasahang tubo para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US dollars 3,075 milyon. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang price-to-sales ratio ng kumpanya ay 2.9. Ang average para sa subkategory ay 2.1. Pagsusuri ng halaga ng palitan sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus, 0.5 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US dollars 36,670 milyon. Ang kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US dollars 41.94 bilyon. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang margin ng benta ay 7.2%, na may average para sa subkategory na 6.5%. Pagtatasa ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan ayon sa subkategory ay 17.862%. Ito ay 8% higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng organisasyon ay katumbas ng $272,000, habang para sa subkategory ito ay $316,000. Pagsusuri ng kapital ng merkado ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang halaga ng kita sa bawat empleyado ay $7.3 libong dolyar. Ang average para sa subkategory ay US dollars 9.6 thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang bahagi ng mga benta sa bawat empleyado ng kumpanya ay $102,000. Subkategory, $148,000. Pagsusuri ng mga benta sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang bilang ng mga shares shorted ay 4%, habang ang average para sa subkategory ay 3.8%. Tagapagpahiwatig RES 14 na nagpapakita ng antas na 49% para sa kumpanya Starbucks Corporation. Samantalang para sa subkategory ang antas na ito ay 52%. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 92.75.
Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$78.53. Tingnan natin ang talahanayan ng order, magagamit ito sa lahat, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa ngayong season ng impormasyon sa pagsusuri ng stock at sistema ng Sanggunian Guru Markets. Libre at bukas ang access sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri ng stock Starbucks Corporation, sistema ng impormasyon ng pagtatasa Guru Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Huwag magbukas ng order dahil ang video ay isang pagsusuri. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng Information and Help System, Guru Markets.